So, ayan si Boss Dayo, medyo ginabi na kami sa aming kakahanap ng manok. Dito lang pala kami sa sariling bakuran makakahanap. Ito yung diskarte ni Master sa paghuli ng manok. Kasi medyo mailap yung mga manok na to, kaya kailangan ng ano ng technique. Watch out mga tropa.
To, to ka una. Ano? Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Yan, dari ko.
Hindi po umubra yung aming panungkit, yung aming bitag. Change subject.
Ano eh, sa. Ana upa na na sa awan. Ato nga. Kaya na sa hangkan. Ana di do ka man na. Ano eh, dua na dana eh. Ito na dana. Oh, kada. Oh. Amo dana. Oh. Ano ba na na.
Huli. Galing. <laughs>
Ayo. Ade, ade, baka.
Shut up, shut up. Shut up, shut up, Dinis.
Paano you know?
Mission. Para sa ano, pagulam.
Ulam namin, grabe yung papaya rito. Napaka...
Lumalaki? Ay, kumaliit na rin.
Oo. Ito, ito siya oh. Isa lang ba?
Hindi. Ilan ba kunin?
Mga dalawa siguro. Ayan. Yan. Expert na oh. Tapos na yung isa? Kala ko natapos. Para malinis ng gusto yung ano, no, balahibo. Parte-partehin. Sisipagan na itong mga taga taga pitas ng ano, dahon ng malunggay para maging hmm, sabi nga ng mga Ilocano, para maging mai maimas. Ay maimas na sida, sida. Di ba? Dayo. Maimas. Maimas. Yan. Bango, basta tinola, basta tinola tapos native pa. Masarap. So guys, meron pa pala kaming extra na ano na ingredients. Galing din sa bakuran to. Patani ito. Hindi naman to talaga ina, ano siguro na ina-advise na sama sa pat, sa tinola, pero nandito na eh, nabalatan na kasi ibang plano dapat na lutuin eh. Halo na lang namin to. Titingnan na lang namin kung ano magiging ano, magiging kalalabasan mamaya. Pero tingin ko wala namang masama dahil gulay din naman to eh. Patani to, patani ayan. Sama namin to sa pag ano, sa pagluto ng tinola.
Uh, yun yung papaya namin, medyo ano na, medyo mahinog-hinog na. Manamis-namis na to. Plus yung sabaw nung tinola na native, syempre manamis-namis din. Yan o. So, kailangan muna paku pakukuluan muna yung ano, pakuluan muna yung patani bago maluto. May special ano pala yun, may special treatment pa pala yung patani na yun. Kailangan pa ng isang kaldero para pakuluin siya. Siyempre, yung malunggay, ayan. Huwag kalimutan yung sili. Para dun sa mga matatapang na lang yun. <laughs>
A few moments later.
So, this is it mga katoda, kapanda at mga tropa. Naluto na po yung aming tinulang manok na may kasamang patani. So, hindi na natin pahabain pa yung video dahil masyado na rin mahaba at uh, siguro nakakabala na tayo sa inyo. Pero maraming salamat sa inyong lahat na mga nakasuporta sa ating channel. At ito yung aming tour dito sa Kalinga. Ito yung aming hapunan. Ito yung aming pakain ng aming binisita dito. So ngayon guys, kung bago lang sa inyo itong channel na to at napadaan lang sa inyo yung video na to, bago lang kayo sa aking channel, baka naman pasubscribe naman. Eboy T V, at pakipindot na rin po yung bell para naman maging updated sa ating mga video i-upload. So hanggang sa muli, see you sa aking next upload. Bye bye.